So what is up, boys and girls? So now I am going to do a vlog. So let's go. Welcome to my channel, Geonice Vlogs. So matagal tayong natambak, and then yung channel natin ay naamag na po. So ngayon ay magpo-post tayo since wala naman tayong ginagawa. So since tambay tayo ngayon, meron akong naisip na challenge. I want to bought a ticket worth 2,000 pesos of Lucky 7 in the Lotto outlet. So I want to take this as a challenge. Then also, I want to take the grand prize of 77,777 pesos. So now, so actually I'm dressed already. So let's go. Come on. And I'm gonna have to buy the ticket. So guys, for information again, my money is not from my parents. So this money is go home pera. So let's go. Malapit na tayo, guys. Let's go. So ngayon, nandito na tayo natin. Dito na tayo, guys. So ngayon, bibili na tayo. Ticket. Kuya, 2,000 na ano, ticket, 7. So, let's go. Oh. 100 ticket, guys. Let's go. 2,000 po. Opo. Sa 7 po. Opo. So now guys, nakabili na tayo ng 2,000 tickets of Red Hot 7S pala yun. Ito. So ngayon, worth 2,000 to guys na ticket. So ngayon, tatry na natin kung makuha natin yung grand prize ng 77,777 pesos. So let's go. And then, papapap ko na lang guys kung magkano yung napanalunan natin. So now guys, let's the game begin.
O ano, saan, sino, bakit?
Sa paanong paraan? Minsan, ang swerte mo nasa paligid lang. Ang buhay ay ganyan.
Guys, sa unang ticket pa lang, naka 40 na tayo.
Pagbabago ng takbo at walang mangyayari kung hindi mo susubukan. Magbukas ka ng isipan, kahit talo may natututunan. Di mo lang alam at di mo maintindihan lahat ng nangyayari sa buhay natin ay may kanya-kanyang dahilan.
Okay. Ito na lang.
Pepito Manaloto, swerte mo ay todo-todo.
Hiwalay natin yung ganito. Tsaka 40. 2,000 tickets. Nanalo tayo ng 730 pesos. Okay lang naman sa akin guys kasi ang hinahabol ko is yung grand prize. So let's go. Punta na natin guys. Ang gagawin natin dito guys, na napanalunan natin, ibibili ulit natin 130 pesos ng tickets. Bibili tayo. So ilang pieces ba yun? Check natin. So bali meron tayong 36. So what's up guys? So yung napanalunan natin na 750 na worth na pesos na ticket na nakuha natin, na panalunan is binili ko ulit na ito. So hindi ko na kayo nasama guys. So tuloy ang laban <laughs> kaibigan. So let's go. So, meron tayong ilan to? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 36, 37, 37 tickets guys. Let's go. Basta mapantay mo, basta mayroon ka makita na linya na 7.
Swerte mo ay todo-todo, napunta sa'yo lahat ng buena sa mundo. At pag-ukol, bukol ang kay Pedro ay kay Pedro, pero ang kay Pepito, tiyak panalo yan ang tatayan. Pepito Manaloto, swerte mo ay todo-todo, napunta sa'yo lahat
So let's go. Palit ulit natin. 750 pesos na ticket. 260 lang ang napanalunan natin. So pababa ng pababa. So let's go. Papapalit natin to guys. So, what's up guys? So kakabalik ko lang. And then, it's so sad kasi hindi na Hindi na Red Shot 7S yung nakuha natin. Naubusan na yung lottery ticket na store na pinagbilan natin ito. So, ang nangyari, kaya may hawak akong ibang ticket is, ito na yung pinalit ko. So, Money Tree. So, iba naman yung ano nito. Ayan po. So, ayan. So, ayan. So, nag-iba naman na yung ano natin. So, hindi tayo titigil sa susunod. Simulan na natin dito. 3 ticket.
Saan, sino, bakit, sa paano Minsan,
So, ayan. Pakita ko sa inyo. So, ayan guys. Nanalo tayo 90 pesos na 2, ay, grabe. 2 blossom and 2 cherries. So, ayan guys. Sana makita nyo. Let's go.
At walang mangyayari kung hindi mo susubukan. Magbukas ka ng isipan, kahit talo may natututunan.
Nanalo tayo ng 280.
Di mo maintindihan lahat ng nangyayari sa buhay natin.
So, ayan. 280. Let's go. Ito na guys. Guys. Ito na. Nakuha na natin yung worth 280 pesos na ano, napanalunan natin. Ano. So, ngayon, tuloy pa rin ang laban. So, let's go. Ito guys, oh, pakita ko sa inyo. Ayan. Oh, di ba? Oh, di ba? Let's go. So, sisimulan na natin dito ulit sa 2.
Minsan, ang swerte mo nasa paligid lang.
So, ayun. 100 pesos lang napanalunan natin.
Nasa palad mo ang pagbabago ng
Babalik na naman ako ulit. Ito naman. Babalik na naman tayo ulit. Dapat kapitbahay ko na lang yung ano eh, Lotto Outlet eh. So guys, ito yung mga binagbibili nating ticket worth 2,000 and then the rest is napanalunan natin. So let's go. Ito yung money tree. Then wala tayong na. So guys, maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa ating vlog dahil nandito pa rin kayo. And then, okay lang kahit wala tayong, hindi natin nakuha yung grand prize na inaasam-asam natin, ano. Pero okay lang yun. Ang pinaka goal natin talaga dito is mabili natin lahat ng ticket. Sunod-sunod na ano, na mabili hanggang maubos at makuha natin yung ano, grand prize, ano. So maraming maraming salamat guys sa panonood and sana sa susunod nating upload is nandyan pa rin kayo at magsubaybay. So huwag kayong mag-alala guys, once na nanalo ako ng grand prize is pipili ako ng 5 lucky winners for prize. And then yun ang abangan nyo kung magkano ang ibibigay natin. So ayun, Maraming maraming salamat guys sa panonood ulit, and don't forget to like, share, and subscribe to our channel, and don't forget to click the notification bell para ma-notify kayo sa bagong upload natin. So let's go. Maraming maraming salamat guys. Peace out.